Yo! Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga ka-person. May mga napapanood ba kayong content kagaya nito? Mag-a-agree tayo sa ganyang content. Minsan kasi napapatanong tayo kung bakit mas grabe yung suporta na pinapakita ng ibang tao kesa dun sa mga tao na kilala natin, mga kaibigan natin, relatives natin. Bakit kaya ganun, no? Kung sino pa yung mga taong kilala natin or nakakakilala sa atin, sila pa yung mga taong hindi sumusuporta sa atin. Pero kapag yung ibang tao nakikita yung kung ano yung kaya natin gawin, grabe sila makasuporta. Suportahan man tayo ng mga kakilala natin, iba pa rin yung suporta na nakukuha natin dun sa mga tao na hindi natin kilala. Bakit kaya ganyan? Pag-uusapan natin yan sa video na ito. Pero huwag sanang sasama yung loob mo sa mga taong kilala mo or sa mga taong nakakakilala sa'yo. Kasi hindi naman porket hindi ka nila sinusuportahan ay inggit kagad sila. Hindi naman kagad ganun eh. Kagaya na itong pinaggagawa ko sa social media. Gumagawa ko ng content. May mga nagko-comment na hindi ko naman kilala, natutuwa sila, natutuwa kayo. Pero yung mga kaibigan ko, mga relatives ko, yung mga kapamilya ko, hindi naman sila nagko-comment, hindi naman sila nanonood. Pero sumasama ba yung loob ko sa kanila? Hindi. Dahil sa mga ganitong rason. Okay, simulan na natin. Isa sa mga posibleng rason kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga kakilala mo, ito ay dahil hindi sila sanay. Siguro dahil kilala ka nila bilang isang tao na puro kalokohan lang sa buhay, puro gimmick lang, pero bigla-bigla kang magpapalit ng personalidad mo. Bigla-bigla kang magbabago. Bigla-bigla kang parang gustong, gusto mong meron kang maabot sa buhay mo kagad. So sa ganyang sitwasyon, hindi pa sila sanay. Naninibago pa lang sila. Kaya parang ayaw pa nilang maniwala kasi di nila alam kung seryoso ka ba talaga sa gusto mong gawin. Maaring gusto ka naman nilang suportahan or sinusuportahan ka naman nila sa isip nila. Kaso nga lang hindi nila alam kung paano nila ipapakita sa'yo. Kaya huwag kagad sasama yung loob natin sa kanila kasi malamang naninibago lang sila. Di pa sila sanay. Next na posibleng rason kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga kakilala mo, hindi sila nakaka-relate. So ano yung ibig kong sabihin dito? Halimbawa, yung mga kakilala mo, wala sa kanilang may planong magnegosyo, pero ikaw meron kang plano. Gusto mong mag-create ng sarili mong business. Dahil wala namang sa kanilang may planong magnegosyo, hindi ka talaga nila masyadong susuportahan kasi hindi naman sila nakaka-relate sa mga ginagawa mo. Pero kung naiba yung sitwasyon, yung mga kakilala mo, mga business-minded talaga silang lahat.
Malamang susuportahan ka talaga nila kasi nakaka-relate sila eh. Isa pang halimbawa, artist ka, magaling kang gumuhit, magaling kang mag-drawing, magaling ka sa pagkulay, magaling ka sa painting. Kung yung mga kakilala mo, maaring hindi nga sila artist, pero mahilig sila sa art, susuportahan ka nila. Pero kung hindi naman talaga sila mahilig, kahit magaling ka, asahan mo na hindi ka nila susuportahan kasi hindi naman sila nakaka-relate. Sabihin na natin may business ka, tapos yung mga kakilala mo, hindi sila bumibili ng product mo, huwag ka agad sasama yung loob mo sa kanila. Kasi kung pinopost mo naman yung business mo sa social media, tapos nagla-like sila or nag-heart react sila, sapat na yun. Sapat na yun bilang pagpapakita ng suporta nila sa'yo. Hindi naman kasi kailangan na bumili sila ng product mo eh. Kaya lang siguro hindi sila bumibili ng product mo ay dahil hindi pa nila kailangan. Next na posibleng dahilan kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga taong kakilala mo, ito ay dahil hindi ka ganun kagaling. Isa sa mga nakakalungkot na katotohanan. Pero wag kagad sasama yung loob natin sa kanila. Instead, dapat tayong mag-reflect sa sarili natin. Tanungin natin yung sarili natin kung meron ba talaga tayong abilidad or potensyal sa ganitong bagay. Isa kasi sa mga katotohanan na nakikita ko ay kapag nagpakita ka ng konting talent sa ibang tao, na-appreciate nila kagad yun. Galing na galing na kagad sila sa atin. Kasi yun pa lang yung kilala nila sa atin eh. Yun pa lang yung nakikita nila sa atin. Yun pa lang yung naha-highlight natin sa kanila. Pero pansinin mo yung, yung mga taong kakilala mo, mas sinusuportahan pa nila yung ibang tao na same lang sa ability na pinapakita natin. Bakit? Kasi hindi nila yun kilala. Yun pa lang yung nakikita nila dun sa ibang tao. Ganon kasi talaga yun. Kaya mas sinusuportahan pa tayo ng mga taong hindi natin kilala ay dahil misteryoso pa tayo para sa kanila. Next na dahilan kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga taong kilala mo, ito ay dahil wala ka pang napapatunayan. May mga tao kasing gaya-gaya lang makasuporta. Hindi ka nila susuportahan kapag yung ibang tao hindi ka naman nila sinusuportahan. Hindi ka naman nila pinapansin. Para sa kanila,
Bakit ako maniniwala sa'yo? Bakit kita susuportahan eh yung ibang tao nga hindi ka masuportahan?
may mga ganong tao kasi talaga. Naiimpluwensyahan sila ng mga taong sumusuporta lang sa mga taong may napatunayan na talaga. Sabihin na natin may potential ka at magaling ka talagang kumanta. Hindi ka susuportahan ng mga ganitong klase ng tao kung hindi pa nila nakikita kung paano ka sumampa sa entablado. Hindi ka nila susuportahan kung hindi pa nila nakikita kung paano ka palakpakan rin ng ibang tao. Kaya kapag sinubukan mong gawin yung best mo at nagbunga lahat ng efforts mo, asahan mo na grabe yan makapalakpak sa'yo. Hindi ko masasabi kaagad na may halong inggit yung mga ganitong klase ng tao. Maaring ganyan lang talaga sila sumuporta.
Pero may mga tao din na kaya sila ganyan sumuporta ay dahil may inggit silang nararamdaman. Next na posibleng rason kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga taong kilala mo, ito ay dahil inggit talaga sila. Isa sa mga nakakalungkot na katotohanan. Pero huwag kaagad sasama yung loob mo sa mga taong kilala mo kung sa tingin mo na hindi ka naman nila sinusuportahan. Kasi kung hinahayaan ka naman nila na gawin kung ano yung gusto mo, edi consider mo na rin na pagsuporta nila yun sa'yo. Kasi kung yung isang tao pinapatigil ka sa ginagawa mo, hinihila ka pababa, pinagtatawanan ka, yun talaga. Inggit talaga yung nararamdaman ng taong yun. Kung yung isang tao, nilalait ka, binubuli ka, minamaliit ka, napakalinaw, napakaklaro, inggit talaga yung nararamdaman niyan sa'yo. So bakit kaya ganun? Bakit may mga taong naiinggit sa atin kahit wala naman tayong ginagawa sa kanila? Gusto mo bang malaman yung mga posibleng rason? Panoorin mo yung isa sa mga video na ginawa ko sa channel na ito. Ika-copy-paste ko yan sa description box. I-click mo at malalaman mo kung ano yung mga dahilan. Mapapanood mo yan. At yun yung mga posibleng dahilan kung bakit hindi ka masyadong sinusuportahan ng mga taong kilala mo. Sana natuwa ka sa video na ito, ka-person. Bye for now!